Meron ka ng utang na seven hundred K.
Hindi.
Naipon mo na yung interest.
Eh,
Huwag kang maniwala doon.
ako, Attorney Aldo, humiram ako.
Hmm.
Oh, pinahiram mo ako, two percent, nag-agree ako.
Hmm.
Do I have a case?
Meron ng cap na binigay ang B S P at saka S E C about sa interest.
Okay.
Mm.
Pero covered lang to yung mga less than ten thousand pesos.
Mhm.
Okay.
At para sa mga loan na hanggang four months.
Okay.
Ang effective interest rate, ibig sabihin effective, lahat na ng babayaran mo in total hanggang sa huli, ay dapat fifteen percent lang per month maximum.
Maximum.
At yung max niya lang, kahit mag-delay ka ng five years, ang max niya lang is hundred percent lang yung mapapatong. In other words, kung umutang ka ng five thousand, tapos seven months di ka pa nagbabayad, eh ang kulit na ng collecting agency.
Uh,
Sabi niya, oy, meron ka ng utang na seven hundred K. Naipon mo na yung interest. Huwag kang maniwala doon.
uh, uh,
Huwag kang maniwala doon.
Ayan.
Dahil, pag kinasuhan ka niyan, in theory, pwede mong i-invoke yung nakalagay sa B S P at S E C na cap. And besides, parati kong sinasabi sa client, wala pa akong nakitang kaso na ikinaso ng online lending company na hindi pa nagbabayad.
Okay.
mhm.
Kaya ganun sila ka-agresibo maningil dahil alam nila na baka hindi na sila magsasampa ng kaso. Kasi in the first place, baka matalo sila.
Okay.
Maliit lang makukuha. Ang mahal mag-hire ng abogado <laughs> para mag-maintain ng kaso.
Mm. Tama. Tama.
Oo.
Tama.
So, cost-wise, kung titignan nila cost-benefit analysis, kaya siguro walang naikakasong paniningil sa mga hindi nakakapagbayad ng utang sa online lending apps.
Oo.
Yun ang parati kong na-explain sa mga tao na nagkakaproblema. Pero, syempre, hindi sinasabi yun ng mga collecting agency.
Oo.
Lahat ng abuso gagawin nila sa'yo.
Mm.